So, ayun mga boss, kagagaling natin sa simbahan, pauwi na tayo. Kailangan nating bilisan, baka wala kasama yung isang kasama natin doon. At baka maraming pumunta, eh, mahirapan siya mag-serve. So, ayun mga boss. <clears throat> By the way, ako nga pala si Cristopher Orbillo, isang guro sa umaga, teacher sa gabi, at pati na rin sa weekend. So, ayun. Share ko lang yung natutunan ko kanina, mga boss, na yung mahirap magmahal, ay mahirap magsakripisyo kung hindi ka nagmamahal. Ayan. So, ayun. Kailangan nating gawin yung mga ginagawa natin araw-araw ng may kasamang pagmamahal para magtagal tayo sa ating ginagawa at sa araw-araw, pagtapos ng araw natin ay fulfilling yung pakiramdam. So, ayun, gawin natin ng may puso lahat ng mga ginagawa natin. Ayan. And ayun, wag din natin kakalimutan na mapalayo sa presensya ni God. Ayan. So, ayun. Ang ganda yung natutunan natin kanina, mga boss, sa simbahan. At ayun, Father's Day nga pala ngayon. Happy Father's Day sa lahat ng mga fathers, mga tatay, ama na nandyan. Alright, so yun lang mga boss, mga tatay, ama na mga magigiting. Happy Father's Day sa inyo. Bye-bye!